Ating balikan ang kaso ng isang labing pitong taong gulang na babae na si Lisa Holm, na biglang nawala pagkalabas ng coffee shop kung saan siya nagtatrabaho tuwing weekend, ay nagdulot ng takot sa lahat, mula sa umpisa hanggang sa dulo. Naging pangunahing balita ito sa Sweden at nagtulak ng pinakamalaking operasyon sa paghahanap sa kasaysayan ng bansa. Sa huli, natuklasan ang nakakabahalang katotohanan na nag-iwan ng lahat na nabigla kung paano nangyari ang ganitong trahedya. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Lisa Holm ay ipinanganak noong ika-pito ng Pebrero, nineteen ninety-eight sa maliit na bayan sa Sweden, isang tahimik at payapang lugar kung saan siya nakatira kasama ang kanyang mga magulang at ang nakakatandang kapatid. Si Lisa ay isang mabait, positibo, at determinadong dalaga. Bago pa man matapos ang kanyang pag-aaral, nagpasya siyang pumunta sa Australia at mag-aral ng arkitektura. Naglakbay din si Lisa kasama ang kanyang mga magulang. Nakapunta na ng maraming iba't ibang bansa. Siya rin ay medyo independent mula pa noong kanyang mga taon sa pagkabata. Nagtrabaho si Lisa sa iba't ibang part-time na trabaho upang kumita ng pera. Noong tag-init ng twenty fifteen, nang si Lisa ay labing pitong taong gulang, nakakuha siya ng kanyang unang seryosong trabaho sa isang kapehan na mga apatnapung minuto ang layo mula sa kanilang tahanan. Sa mga unang linggo, sinasamahan siya ng kanyang mga magulang papunta doon. Ngunit sa bandang huli, bumili ang kanyang ama ng isang scooter para sa kay Lisa. Masaya si Lisa sa regalo dahil nais niyang mag-isa papunta sa trabaho. Sa mga unang linggo, sinamahan pa rin siya ng kanyang ama sa kanyang kotse dahil wala pa siyang masyadong karanasan sa pagmamaneho sa kalsada. Nagtrabaho si Lisa tuwing mga weekend at sinamahan siya ng kanyang ama tuwing umaga, gabi. Ito ay nagpatuloy hanggang ikapito ng Hunyo, nang sa wakas ay pinayagan na niyang magmaneho papunta sa coffee shop na mag-isa. Sa bandang tanghali, nagpasya ang kanyang mga magulang na bisitahin siya sa kanyang trabaho at maghapunan kasama siya. Noong araw na iyon, ang coffee shop ay medyo marami customer, kaya't abala si Lisa sa trabaho. Kumain sila ng maikling hapunan, kasama ang kanyang mga magulang at pagkatapos ay umuwi na. Sa ganap na alas sais bente ng hapon, nag-text si Lisa sa kanyang ama na aalis na siya sa trabaho, ngunit tatlong minuto lang nakalipas. Nakatanggap siya ng tawag mula kay Lisa. Sumagot ang kanyang ama, ngunit walang sumagot sa kabilang linya at narinig niya ang ilang mga boses sa background ng tawag sa cellphone at iniisip niya na baka nagkamali si Lisa sa pagtawag sa kanya ng ama. Iniisip ng ama na nakikipag-usap siya sa kanyang mga kasamahan at naririnig din ang tunog ng isang pinto ng sasakyan na nagsara ng malakas. Tinawag niya ang pangalan ni Lisa ng ilang beses, ngunit walang sagot. Pagkatapos tinapos niya ang tawag at nagsimulang maghintay para sa kanya na makauwi, ngunit hindi siya dumating. Lumipas ang isang oras at nag-alala na ang mga magulang ni Lisa. Dapat ay nakarating na siya sa ganoong oras, kaya agad na naisip ng kanyang ama na baka may nangyari sa kanya sa daan. Ito ang unang pagkakataon niya na mag-isa sa scooter at lubos siyang nag-aalala sa kanyang kaligtasan. Sinubukan niyang tawagan siya ng ilang beses, ngunit patay ang cellphone ni Lisa. Pagkatapos ng ilang minuto, nagpasya ang kanyang ama na umalis na at umabot sa kalsada na umaasa na mahanap niya sa daan sapagkat dapat ay dumaan si Lisa sa pinakamaikling ruta. Ang kinakatakutan ng ama na baka naaksidente si Lisa, kaya nagmaneho siya ng mabagal na tiningnan ang kalsada, ngunit wala si Lisa. Pagkatapos, nakarating ang ama sa coffee shop, ngunit hindi pa rin niya nakikita ang kanyang anak. Pagdating sa lugar ng kanyang trabaho, napansin niya ang scooter ni Lisa na nakaparada sa harap ng gusali. Sa sandaling iyon, ang ama ni Lisa ay nasa kalagayan na ng pag-aalala dahil hindi niya matagpuan ang kanyang anak sa buong daan. Nakita niya ang scooter ni Lisa, kaya agad siyang nagkaroon ng kapanatagan ng loob. Iniisip niya na baka nag-overtime siya sa kanyang trabaho. Gayunpaman, walang tao sa coffee shop at napansin ng ama ni Lisa na may isa pang bagay. Iniwan ni Lisa ang susi ng scooter sa ignition na may helmet na nakasabit sa handle nito. At dito na kinabahan ang ama ni Lisa kanya, na baka may masamang nangyari sa kanyang anak. Hindi niya ito iiwanan ang susi sa scooter at hindi niya iiwanan ito sa parking lot. Nang hindi nag-ingat, tinawagan ng ina ni Lisa ang may-ari ng kapihan na umaasang malaman ang kinaroroonan ng kanyang anak. Ngunit sinabi ng may-ari na hindi alam kung saan nagpunta si Lisa. Tumawag siya sa kanyang mga empleyado bandang alas sais ng hapon at sinabi nilang nagsasara na sila ng coffee shop. Pagkatapos ng tawag mula sa ina ni Lisa, agad na sumakay sa kanyang kotse ang may-ari ng kapihan at nagtungo sa lugar. Sa daan, tumawag siya sa apat niyang kaibigan na malapit sa lugar at humiling ng tulong sa paghahanap. Pagdating sa lugar, kasama ang ama ni Lisa, nagsimulang maghanap sa mismong establishmento at sa paligid. Ang kanilang huling pag-asa ay baka sakaling nagpasya si Lisa na sumakay ng bus kaysa sa sumakay ng scooter. Sinuri nila ang schedule at sinamahan ng ina ni Lisa kasama ang kanyang ate, ang bus stop sa kanilang bayan. Sa kasamaang palad, hindi ito napatunayan. Hindi naroon si Lisa sa bus kaya agad na nakipag-ugnayan ang kanilang mga kamag-anak sa pulisya. Sa oras na yon, halos alauna na ng umaga at madilim na sa labas. Agad na naglunsad ng malawakang paghahanap ang pulisya. Ang pag-iwan ni Lisa ng kanyang scooter sa parking lot at ang pag-iwan ng susi ay nag-udyok sa kanila na isaalang-alang ang posibilidad ng pagdukot.
Bihirang mangyari ang mga kaso tulad nito sa Sweden, lalo na sa liblib na probinsyal na lugar kung saan matatagpuan ang bayan ni Lisa. Kaya't agad na nagpadala ang pulisya ng ilang grupo na may mga asong panghahanap, habang ang iba pang opisyal ay nagsimula ng kumatok sa bawat bahay malapit sa kapihan. Nang malaman ng mga kaklase at mga kaibigan ni Lisa ang tungkol sa kanyang pagkawala, nagsimula silang magkalat ng impormasyon tungkol dito sa social media. Umaasang maakit ang higit pang atensyon at marahil makahanap ng mga saksi. Sa buong gabi, nagpatuloy ang paghahanap ngunit walang natagpuang mga resulta. Sa Lunes ng umaga, inihayag ng Departamento ng Pulisya ang pagkawala ni Lisa sa publiko at hinimok ang sinuman na may kapaki-pakinabang na impormasyon na lumantad. Sa parehong oras, isang lalaki na pumasok sa trabaho sa isang banyo na malapit sa kapehan ay natuklasan ng isang guwantes ng motorsiklo sa sahig at iniulat ito sa pulisya. Ang mga investigador ay dati nang nag-inspeksyon ng banyong iyon sa gabi ng pagkawala ni Lisa. Ngunit hindi nila napansin ang guwantes doon. Ipinakita nila ito sa mga magulang ni Lisa na pinatunayan na talagang pag-aari ito ng kanilang anak. Ito ay nagpatibay sa teorya ng pagdukot at nagpadala ng karagdagang mga tauhan para sa paghahanap. Sa oras na iyon, kumalat na ang balita ng pagkawala ni Lisa sa buong bansa at daan-daang mga boluntaryo ang sumali sa paghahanap. Tumanggap ang pulisya ng ilang nakababahalang mga palatandaan. Naghanap ang mga boluntaryo sa lugar malapit sa daan na putik na matatagpuan ilang daang metro mula sa kapehan. Doon nila natagpuan ang isang kaso ng cellphone, isang resibo, isang ticket, at isang sirang screen ng smartphone. Agad na natukoy ng mga investigador na lahat ng mga bagay na ito ay pag-aari ni Lisa, at nagtuon ng pansin sa paghahanap sa lugar na iyon. Sa madaling salita, natagpuan nila ang iba pang mga bahagi ng sirang smartphone, I D ni Lisa, at maraming pang resibo. Ang lahat ng mga ito ay nakakalat sa parehong maputik na daan. Pagkatapos ng pagtatagpo ng mga ebidensya, halos tiyak na ang mga pulisya na si Lisa ay naging biktima ng pagdukot. Binuhos nila lahat ng mga available na tauhan sa paghahanap at sa bawat araw na lumilipas, dumadami ang mga sumali sa paghahanap. Naging pangunahing balita ito sa Sweden at daan-daang boluntaryo ang nagmula sa iba't ibang bahagi ng bansa upang makibahagi sa paghahanap. Isang lokal na organisasyon ng mga boluntaryo na espesyalisado sa paghahanap ng mga nawawalang tao ang lumahok sa paghahanap. Ang operasyong pagsasaliksik ni Lisa ay naging pinakamalaki sa kasaysayan ng bansa sa kasalukuyan, na may mahigit isang libong taong nakilahok sa kabuuan. Matapos nito, natanggap din ng pulisya ang maraming tawag na may mga tip Isa sa mga kababaihang nagbigay salaysay ay nagkwento na siya ay nagjogging noong araw bago nawala si Lisa. Sa isang punto, may lalaki na nakatigil sa kanyang kotse na huminto sa kanya sa gitna ng daan. Nag-usap sila sa salitang English at humingi ng direksyon papunta sa isang lungsod na hindi niya naririnig. Sinubukan niyang ipakita ang daan sa Google Maps, ngunit hiniling ng lalaki na sumakay sa kanyang kotse at ituro ang ruta sa kanyang navigator. Nagduda ang babae na ito ay kakaiba, kaya't binaliwala niya at nagpatuloy sa pagtakbo. Isang detalye rin ang ibinahagi niya sa pulisya, na pinaniniwalaan niyang nakita na niya ang lalaking ito sa mga workers na nagrerepaso sa parehong barn na matatagpuan sa kabilang kalsada mula sa kapehan. Ibinahagi rin ng mga kasamahan ni Lisa ang isang obserbasyon noong araw ng kanyang pagkawala, kung saan napansin ng isa sa mga saksi ang dalawang lalaki na nakatayo sa kabilang kalsada mula sa kapehan na tumitingin papunta sa establishmento. Hindi niya masyadong pinansin sa oras na yon, ngunit matapos ang pagkawala ni Lisa, nagpasya siyang ibahagi ang katotohanang ito sa pulisya. Kinabukasan ng umaga, nagtungo ang ama ni Lisa kasama ang ilang kaibigan upang hanapin ang maruruming kalsada kung saan natagpuan ang mga gamit ni Lisa. Habang naglalakad ng kaunti pa, nakadiskubre siya ng ilang nakababahalang bagay. Nakita niya ang lisensya sa pagmamaneho at mga susi ni Lisa. Mukhang parang si Lisa ay dinala sa kalsadang iyon, napapalayo sa kapehan habang itinatapon ng dumukot ang kanyang mga gamit mula sa kanilang sasakyan o iba pang sasakyan na ginamit nila upang dukutin si Lisa. Nakatuon ang pulisya at mga boluntaryo ang kanilang mga pagsisikap sa lugar na yon, ngunit walang ibang mga bagay na natagpuan. Sa parehong gabi, habang bumalik ang kaibigan ng ama ni Lisa mula sa paghahanap at dumaan sa kapehan, napansin niya na tinanggal na ng pulisya ang pulang papel mula sa bodega kung saan natagpuan ang guwantes ni Lisa. Nagpasya ang lalaki na pumasok at maghanap ng anumang iba pang mga patunay. Kinuha niya ang flashlight mula sa kanyang sasakyan habang unti-unting dumidilim na sa labas at naglakad siya sa paligid ng lugar ng ilang minuto hanggang sa may mapansin siyang kumikinang sa sahig na nakapukaw sa kanyang atensyon. Pinagmasdan pa niya iyon. Nakita niyang isang hikaw ng babae at isa pang kahawig nito sa malapit. Agad itong iniulat ng lalaki sa pulisya na ipinakita ang mga hikaw sa mga magulang ni Lisa. Kinumpirma ng mga ito na ang mga hikaw na ito ay pag-aari ng kanilang anak. Muli na namang sinara ng pulisya ang banyo at mas mabusisi itong sinuri. Ipinaliwanag ng mga investigador na noong unang araw ng paghahanap kay Lisa, ang pangunahing focus nila ay ang paghahanap sa babae, kaya't hindi gaanong mabusisi ang kanilang pagsusuri sa banyo. Ngunit ngayon, dinala nila ang maraming forensic experts, kasama ang mga aso sa kanilang pag-inspeksyon. Sa pagkalantad, natuklasan ng mga ito ang isang kakaibang ebidensya sa likod ng isa sa mga pader, ang mga dumi ng tao. Bagamat sa unang tingin ay tila hindi konektado ito sa kaso, ipinaliwanag ng mga eksperto na kapag gumagawa ng malubhang krimen ang isang tao, lumalabas ang napakalaking dami ng adrenaline sa kanilang katawan na minsan ay humahantong sa hindi mapigilang pangangailangan na magbawas. Binanggit nila na karaniwan para sa mga kriminal na umihi bago o habang nangyayari ang pagpatay. Kung titingnan na nahanap ang guwantes at hikaw ni Lisa sa banyo, naisip ng pulisya na kung sakali nga na siya ay dinukot, maaaring hinatak siya ng suspect sa gusali na ito, kaya't hindi rin itinanggal ng mga investigador ang posibilidad na ang taong iyon, sa impluwensya, ay hindi na nakapaghintay at nagbawas ng dumi. Kaya't ipinadala ang mga dumi sa D N A analysis. Pinalawak ang lugar ng paghahanap at nakarating ang mga boluntaryo sa isang farm na nasa mga dalawang milya mula sa kapehan. Isang komplikadong gusali ang kanilang tiningnan at pinasya ng investigador na inspeksyonin ang lahat ng mga iyon. Ngunit saglit lang pagkatapos nilang dumating, may nangyaring di inaasahan. Dalawang lalaki ang dumating sa bukirin na hindi nagsasalita ng Swedish at komunikasyon lamang sa sasalitang English. Isa sa kanila ang nagsabi na ang pulisya ay nakarating na sa bukirin na ito, ngunit hindi nagmadali ang pinuno ng search team na paniwalaang iyon. Naisip niya na dapat niyang malaman kung ganun ang kaso, kaya't nagpasya siyang magpatuloy sa paghahanap. Naglakad ang dalawang lalaki sa paligid ng bukirin habang tinitingnan ang mga boluntaryo at sa huli ay umalis pagkalipas ng isang oras. Mga miyembro ng search team ang nakakita ng buntot ng mga sanga sa likod ng kulungan ng baka. Sa ilalim nito ay nakita nila ang isang helmet ng motorsiklo, jacket, at headphone. Kaagad dumating ang pulisya sa lugar at kinumpirma na lahat ng mga bagay na ito ay pag-aari ni Lisa. Pinadala nila ang mga forensic expert sa bukirin para sa mas masusing paghahanap. Nakarinig din ang mga investigador ng kwento tungkol sa dalawang kakaibang lalaki na nagtatangkang pigilin ang mga boluntaryo mula sa pagsisiyasat sa bukirin. Naalala rin ng pulisya ang kwento ng isang babae na nakakita ng kahina-hinalang lalaki na nagsasalita ng English habang nagja-jogging. Sa katunayan, may ideya na ang pulisya kung sino ito mula pa noong unang araw ng paghahanap. Nabisita na nila ang lahat ng mga bahay malapit sa kapehan at sa isa sa mga ito ay naninirahan ang dalawang magkapatid mula sa Lithuania kasama ang asawa ng isa sa kanila. Silang tatlo ang hindi nagsasalita ng Swedish sa loob ng ilang milya at may komunikasyon sa English lamang. May iba pang mga dahilan ang pulisya upang pagdudahan sila. Ang mga kapatid ay nagtatrabaho sa bodega sa kabilang kalsada mula sa kapehan at sa bukirin kung saan natagpuan ang helmet ni Lisa. Kabisado nila ang mga lokasyong ito at ang maruming daan kung saan natagpuan ang mga gamit ni Lisa ay patungo sa kanilang bahay.
Dahil walang ibang suspect, nagpasya ang pulisya na tanungin ang tatlo. Samantala, dumating ang mga forensic expert sa bukirin kasama ang mga boluntaryo at nagpatuloy sa pagsisiyasat sa lugar. Sa lalong madaling panahon, napansin nila ang isang lumang trailer na napalibutan ng mataas na damo. Mukhang hindi iyon ginagamit sa maraming taon ngunit sa tabi ng pinto nito, ang damo ay pinaikli na parang may nakahiga. Kamakailan lang, isa sa mga damo ay naiipit sa ilalim ng pinto na nagpapahiwatig na kamakailan lang itong binuksan. Sa sandaling dumating ang mga forensic experts. Sa pagbukas ng pinto, agad na nasalubong ng mga ito ang matinding amoy ng pagkabulok sa loob ng trailer. Maraming aparador para sa mga damit, na tila dating ginagamit bilang silid pananamit para sa mga manggagawa. Lahat ng mga aparador maliban sa isa ay nakakandado, na nagtulak sa mga eksperto na magduda na baka ang katawan ni Lisa ay nasa isa sa mga yon. Sinimulan nilang buksan ang bawat aparador at sa wakas ay nakita na ang katawan ni Lisa ay talagang nakatago sa likod ng isang bunton ng mga lumang damit at trapo. Sa kabila ng maliit na sukat ng aparador, nagawa ng salarin na ilagay ang biktima sa loob. May tahli sa leeg si Lisa at maraming tape sa kanyang ulo. Hinila pababa ang kanyang pantalon at itinaas ang kanyang damit. Itinakda ng mga eksperto sa medisina na si Lisa ay namatay dahil sa pagkakasakal. Gayunpaman, may palatandaan rin ng panghahalay. Ibinigay ang lahat ng kanyang mga damit sa laboratorio habang ang balita ng paghahanap sa kanyang katawan ay mabilis na kumalat sa buong bansa. Sa kabuuan ng panahon na iyon, ang balita ng pagdukot kay Lisa ang nangunguna sa mga pahayagan sa Sweden. Nang matuklasan ang katawan ni Lisa at malaman ng publiko ang marahas na pagpatay sa kanya, nagulat ang buong bansa. Ang mga ganitong krimen ay lubos na bihirang mangyari sa Sweden at nabigla ang mga tao na mayroong makagawa ng ganoong karumal-dumal na krimen. Sa parehong araw na natuklasan ang kanyang katawan, may naganap na di karaniwan at medyo nakakatakot na pangyayari. Natuklasan ang pinakamahalagang nakakabahala ay ang pangalan ng channel na nag-upload ng video, tinawag itong Lisa Holm. Baka ang taong iyon ay nais lamang magpakalat ng isa pang teoryang konspirasyon o naglalaro lamang ng isang malupit na biro. Samantala, ginagawa ng pulisya ang lahat ng kanilang makakaya upang mahanap agad ang salarin ng pagpatay. Sa panahong iyon, dinala na ng mga investigador ang dalawang magkapatid at isang babae sa istasyon ng pulisya, at itinanggi nilang sangkot sila sa pagpatay. Sinabi nilang sa oras ng pagdukot ay nasa bahay lang sila, nagbibigay ng suporta sa isa't isa ayon sa kanilang mga kwento. Ang mas nakakatandang kapatid na si Naris ay natutulog sa kanyang silid habang ang kanyang asawa ay nagluluto ng hapunan at ang mas bata niyang kapatid ay nasa computer. Nabanggit din ni Nahris na mga bandang alas otso ng gabi, Nagising siya at pumunta sa gasolinahan kung saan siya bumili ng pizza at sigarilyo. Ang mga pulis ay hindi agad nagtitiwala sa kanilang mga kwento, dahil maaari lamang na silang tatlo ay may mga alibay sa isa't isa. Kinuha nila ang kanilang mga D N A sample, ngunit wala pa ring ebidensya na direktang nag-uugnay sa kanila sa pagpatay. Gayunpaman, hindi nagtagal at nagkaroon ng butas sa mga alegasyon. Ang mga eksperto sa forensics ay nagtrabaho sa banyo at sa bukid gamit ang lahat ng magagamit na resources at manpower, at mabilis nilang nakuha ang resulta ng kanilang pagsisikap. Sa banyo, natagpuan nila ang isang maliit na opisina na may malaking bintana na nakatutok sa kapehan. Sa pagsusuri sa silid na ito, natuklasan ng mga eksperto ang labing limang iba't ibang bakas ng semilya ng lalaki sa mga pader at sa sahig malapit sa bintana. Mabilis na ipinadala ang mga sampol ng semilya sa laboratorio at agad na nakuha ang mga D N A profile mula sa mga ito. Ang lahat ng labing limang bakas ng semilya ay tumugma sa D N A ng mas nakakatandang kapatid, na si Naris, na thirty-five years old. Ang parehong nangyari sa mga dumi na natagpuan sa banyo, na naugnay din sa kanya. Sa sumunod na silid na dati ginagamit para sa pag-iimbak ng gatas ng baka, napansin ng mga eksperto ang isang tubo na mga dalawang talampakan mula sa sahig at may makapal na alikabok. Nang masusing suriin nila iyon, natuklasan nila ang isang piraso ng lubid na may bakas ng dugo, at ang D N A analysis ay nagpatunay na nauugnay ito kay Naris. Sa sahig sa ilalim ng tubo, natagpuan nila ang isang piraso ng parehong lubid. Sinuri ito ng mga eksperto at nakilala ang dalawang D N A profile, kay Lisa at kay Naris. Isang malaking tulong ito sa pulisya dahil ito ay nag-uugnay sa lalaki sa lubid na ginamit upang patayin ang biktima. Bukod dito, natagpuan din ang isang buhok ni Lisa sa sahig ng silid na iyon, at sa kanyang jacket, natagpuan din ang mga bakas ng D N A na pagmamay-ari ni Nahris. Batay sa mga ebidensya, pinaniniwalaan ng pulisya na siya ay pinatay mismo sa silid at doon rin pinagsamantalahan. Sila ay naglatag ng isang halos eksaktong sunod-sunod ng mga pangyayari, na ang sospek na si Naris ay nagmamasid sa kapehan ng ilang araw at nang makitang si Lisa ay nag-iisa sa parking lot. Doon na niya sinimulan ang kanyang balak. Nagsimula ang lahat ng lapitan niya si Lisa. Batay sa salaysay ng isang babaeng nagja-jogging, maaaring humingi siya ng direksyon papunta sa isang tiyak na lungsod o gumamit ng ibang taktika. Maaaring sinabihan niya si Lisa na sumakay sa kanyang sasakyan para ituro ang ruta sa G P S. Lalo na't mabait si Lisa at palaging tumutulong sa iba. Maaaring pumayag siya, subalit sa pagpasok sa sasakyan, tinakpan ng salarin ang kanyang bibig at dinala niya ito sa banyo. At doon ginawa ang panghahalay at pinaikot ang lubid sa kanyang lieg at isinabit sa tubo. Ayon sa mga eksperto ng medikal, tila nakakapukaw ito ng kanyang kagustuhan, kaya't nagdumi siya sa sahig dahil sa adrenaline rush. Noong namatay na si Lisa, Inilagay niya ang katawan nito sa sasakyan at dinala sa sakahan. Itinapon ang kanyang mga gamit habang nagda-drive. Sa loob ng isang oras mula sa pagdukot, umalis ang salarin. Gayunpaman, patuloy pa rin si Nahris tumanggi sa kanyang pagkakasangkot. Ang ebidensya ay nagpatuloy na sumuporta sa kanyang pagkakasangkot. Sa paglilitis, natagpuan ang D N A niya sa halos lahat ng kasuotan ni Lisa, pati na rin sa loob ng kanyang underwear. Dahil sa panghahalay niya kay Lisa, sinasabi ng mga pulisya na baka matagal nang may pagnanasa ang sospek sa biktima, kaya nagplano at nakakita ng pagkakataon para magawa ang kanyang ginawang krimen. Sa huli, nahatulan si Nahris ng habambuhay na pagkabilanggo na walang posibilidad na parole. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.